Hi mga loads. Ngayon is may nagtanong dito sa nakita lang ako sa Facebook. Sabi niya is kasi may mga ano yan eh, may mga parang page page, mga babaan ng mga lapagan ng mga YouTube. Ngayon guys, eh, mahilig ako mag ano sa Facebook. Nakita ko ngayon itong post. Sabi niya, wala bang fast method para makuha ang 4K watch hour? Naubos na ang watch hour ko sa YouTube dahil naka 1 year na. Naranasan ko yan. No? Nakalagpas na ako ng 1 year pero thanks God hindi nalagas ang aking WH. Kasi noon is January na ako na na-monetize. Pero so tuloy-tuloy ka lang, hindi mo siya pinapalabayaan yung ano mo, yung sipag ka lang. Siguro siya mag-upload isang beses sa buwan, ganun. Kaya ganun sila. Kumbaga parang sila active. Ako active kasi ako noon eh. Yan na, ito yung ano natin sa kanya. Nabibigay tayo ng isang advice. Hindi lang isa, marami. Kompleto, Ricardo. Pasensya na kayo malabo ang ano yung background ko ha. Yan na, ito. Sa YouTube, kailangan talaga ng 4,000 valid public watch hour within the last 12 months. In 1 year yon para ma-monetize. Kaya kapag tumagal na lampas isang taon, nababawas yung luma. Means, kung ang isang video is 1 year na, is maano siya, matatanggal yung ano na yun, yung WH noon is matatanggal, malalagas. Hindi pala lahat. Kapag ibang video mo na 1 year na, 1 year na yung video, lumampas na siya ng 1 year, matik yun, malalagas yung WH. Diba? Common sense. Again, walang instant legit shortcut kasi madali kang ma-demonetize kapag gumamit ng bots o fake views. Oh. Pero may fast or organic method para mabilis. Makinig kayo. Ito wala nang cut yung video na to ha. Mga strategy para mabilis makaipon ng watch hour. Ito, maano kayo? Number 1, gumawa ng mahabang video. Ano to? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hanggang 7 method to ha.
Ito. Number 1, gumawa ng mahabang video, 8 to 15 minutes. Oh, ako nga, ina-advise ko pa dati eh. 7 to 10 minutes. Ganun ang sabi ko. Pero ito nga, 8 to 15 minutes na ngayon. Sa bagay, mas maganda yun para mas lalong panoorin nila, no? Saka, mas gusto ng mga viewer or kung meron tayong mga advice, mas gusto ng mga viewer yung mga ganito. Yung nagbibigay tayo ng mga advice sa kanila kung ano mga dapat nilang gawin. Yung meron matutunan. Iba naman mga comedy-comedy para maano sila, malibang. Ayan. Mas mahaba, mas maraming oras na maipon sa per viewer mo. O nga naman, pagtagal sila doon, di ba? Pero, siguraduhin engaging, hindi boring para tumagal ang viewer. Yung engage. Yun na yun, basta na yun. Number 2, live streaming. Yan, ako, nagla-live din ako, guys. Makita nyo, nagla-live ako 1 hour. May tumambay, wala, salamat. Pero, sa awa ng Diyos, may mga tumatambay naman, oh. Diba? May hours ka na, kahit isang tao lang, kung tambay siya sa live mo ng 1 hour, may 1 hour, may 1 hour ka na. Or minsan may 10 minutes mag-live siya sa live mo, may ano siya, magtambay siya ng 1 minute or 2 minute, okay na, mahalaga. Meron ka ng minutes, meron ka pang viewer, 'di ba? Ma-points na 'yon, 'di ba? Nakakatuwa. Yan. Kahit replay ng live ay binibilang pa rin sa watch hour. Ito, may technique ako dito sa inyo. 'Di ba? Ito hindi to anong advice. Maganda to kasi ginawa namin to noon. Bakit kami na-monetize. 'Di ba? Yung itong cellphone mong isa, yan ang ginamit mo sa YouTube. Then, may other cellphone or kamag-anak mo, ganyan. Pag nanonood kayo ng video nila, video mo, panonoodin video mo ng cellphone nila, another account, hindi yung same account kayo hindi, dapat another account. Panoorin nyo, di ba? Hindi ni-like, sinubscribe mo, pinanood mo, tapusin mo siya. Pagkatapos nun guys, i-watch history. Pagkatapos mo panoorin yung video mo na 1 hour, i-watch history nyo. Then after, mga 1 hour uli, di ba, pahingan nyo lang muna, manood kayo uli. Pasok, pasok, pasok yun, promise yung watch hour. Legit yan. Marami na ako nadbasin na ganyan, nangyari.
Yan, totoo yan ha, kahit replay, pero dapat mag-watch, ano kayo, mag-clear history pagkatapos ng manood. Para yung mga napanood yung mga nakaraan, eh, ma-refresh ba? Ma-refresh yung doon ha, sa kabilang cellphone, di yung cellphone mo dito na ginagamit pang YouTube. Yan. Dapat mga number 3 ha, trending at evergreen content. Gumawa ng content na searchable. Tama. Yung alam mong hinahanap, yung may mga paano, ganyan, or cooking, yung mga hinahanap eh. Para ingredient ng ganito. Yung mga tanong niya madalas mga paano, yan ang searchable. Hinahanap, ganyan, gaya ng tutorial, tips, viewer reaction. Oh. Tips, view, review pala, review. Ano ba yan? Review or reaction. Diba yung mga pag tayo may mga ano, nag-aantay yung, kunwari, merong click sa news, biglang hanap tayo ng reaction nun kasi parang nakaka, ano, no? Curious. Diba? O yung mga tips, may mga gusto tayong gawin, pero gaya yung mga, basta't mga diskarte-diskarte ba? Minsan yung mga natin, eh, inaano-ano lang natin, natin alam, nakaka, ano pala yun, inspire sa iba. Yan guys. Number 4, series o part 1, part 2, part 3. Tama yun, ganunin mo siya kasi minsan susundan nila yan eh. Lagyan ko video mo, pamagat na ganito, part 1. Minsan isa lang pamagat nila pero lagyan mo ng part 1 or yung ano mo, cover dun sa post mong video. Lagyan mo ng part 1, part 2, ganyan. Yung kanyang pamagat plus may part 1, part 2, part 3. Yan. Mas maraming video na magkakaugnay, mas tatagal ang viewers sa channel mo. Kasi lagi na nila babatayan yan. Kunwari, meron ka naman chismis. O mas hindi kayo mga part 2, sabi mo ganun. O sige, itong video na to. Ano ha, mag-comment kayo dyan, bibigyan natin ng part 2 to. Sa bawat mga question nyo dito sa aking video to, bigyan ko ng part 2. O. Kunwari, yung sa about doon sa ano, paano ko ba mag-clear history? O, sige, part 2 natin yan. With your comment. Ayan. Number 5, gamitin ang Premiere feature. Yan. Yung mag-upload ka ng video, pero hindi mo siya pa-public kaagad, ipi-premiere mo muna. Kasi nakikita na ng iba yan. Pupuntahan na nila yung iba nila like na.
Yan. Nagkakaroon ng sabay-sabay na manonood na parang live. Yes. Kasi meron kaming isang friend na about sa aswang-aswang yung kanilang mga ano, ang kanilang mga vlog, mga in-upload nilang video. Sabi niya ganun, mahina daw kita nila kasi mga monetize na kasi mahina daw kita niya sa ano, sa bakit ganun, ang hina ng kita nila dahil sa pag-upload lang, baga maasa lang sila sa harang. Yung tinatawag nilang harang, alam niyo na yung ads, ganun. Ngayon, gusto daw nila yung minsan na sumusuportahan ba, suportahan, minsan kasi ganyan kami, susuportahan kami. Paliparan sila, ganyan-ganyan, di ba? May thanks, ano naman doon, may thanks gift naman. Kaya lang yung iba kasi, hindi pinapansin yun. Eh, siyempre minsan, pag nandiyan yung mismong host, nagpapaano sila, nagpapa-epal or, <laughs> nagpapa-epal eh, no? <laughs> Nagpapaano ba? Pabango, ganun, parang ganun. Papapansin na, uy, may nagbigay, no? Sina-shoutout kaagad, ganyan. Nakikita pa rin sila sa ano, pwede sila ipin. O, ganyan. O, sige, sa mga gusto mo pa-shoutout dyan, i-comment lang din dyan at i-shoutout ko kayo with your YouTube channel. Yan, guys. Next, number 6, share. I-share nyo daw sa Facebook, Facebook group, TikTok, o community na may interest sa content mo. Yan, ganyan. Ako sa TikTok ko, nandun sa bio yung aking YouTube channel. Sa Facebook ko, ganun din. Sa page ko, nandun din siya. Then, minsan, pinupost ko yung aking YouTube. Then, pinag-ano ko dyan, o, yung mag-subscribe, ganyan, ginaganon ko sila, o ito yung ano, about sa content. Kasi, o, parang may tanong, o, panoorin yung video ko na dun yung ano, hinahanap nyo, yung about dyan, ganyan, ganyan. Then, number 7, optimize title. Yung title nyo, kailangan yung talagang mapapaklit talaga sila eh, ganun. Paisip sila. Tapos yung thumbnail mo, kailangan ganun din. Yung, ay, ito na talaga yung gusto kong panoorin. Kaya yung iba kasi, kaloka. Iba yung sa thumbnail, iba yung mapapanood mo, <laughs> nakakabwisit. Ang layo. Diyos ko, para lang masilip yung mga video nila. Walang laman. O, diba? At description. O yan, isa pa yung description. Kailangan yung description mo is, oh, sa mga hindi marunong gumawa ng description dyan, please comment. Anuhan ko kayo kung paano. O, sa mga title, yung kahindak-hindak na kailangan talagang pasukin para mapanood tayo ng bonggang-bongga. <laughs> Ayan, YouTube.
Description sa YouTube yan. Para mas mataas ang chance makahanap ng organic viewer. Diba? Yan, ha? This naman, ingat po tayo, ingat. Dito naman tayo sa pag-iingat. Huwag bumili ng watch hour. Ang daming nag-demonetize kami kaibigan na ganyan. Naku, ang ano pa, ang hahangin pa nila. Alam niyo yun kung sino kayo, <laughs> shout out sa inyo. Ayan, pero minsan talaga pag gusto mo is try ng try hanggang ayun, sawa naman ng Diyos. Yung isa kong kasama dati is monetize na siya ngayon. Ang laki pa mga na niya sa akin. Subscribe. Kasi ako kasi, bihira na ako mag-live nung nakaraan dahil 3 years akong pa-upload-upload na dahil nag-aaral ako, ganun. O, diba? Tumatanda man tayo, go lang. Yan. Kasi madalas invalid yan at pwedeng maban ang channel mo. Hindi lang pwede. Talagang mababan ang channel mo. Nakakadismaya, no? Taon-taon mo, napakahirap ka magkaroon ka ng video. Ng subscriber. Tapos, diba? Ang hirap umakting-acting dito. No? Diyos ko, ako nang hiyang-hiya pa ako. First time ako nag-live. Mag-upload ka ng video, nakakahiya. Tapos todo focus ka. Tapos bigla ka nag-demonetize na dahil sa mga yung mga nagbebenta ng mga watch hour, yung mga nagbebenta ng subscriber. Nako, tigilan nyo yan. Yan. Ito naman. Pero pwede ko kayong bigyan ng technique kung paano tumaas ang subscriber nyo. Kaya just comment ulit. Diyos ko, mga tanong nyo, comment nyo lang dyan. Lagyan natin ng ano yan. Ng ano, reaction. O sige, reaction na natin yan. Pro tip. Pro tip, pro tip. Kung gusto mo talaga mabilis mag-focus sa regular na live streaming, o totoo yan, makikita nyo itong video ko, itong YouTube channel ko, ang dami kong live. Pero guys, siyempre para hindi kami boring, nagkakantahan kami. Pero nung na-monetize ako, <laughs> pinag-mute ko yung mga yun. Kaya pag nanood kayo ng live namin, na hindi kami nagchichismisan, nagkakantahan kami. Marami doon walang boses kasi pinag-mute ko siya kasi masi-CPR. Pero okay lang yun. I-mute lang. O sa mga gusto rin paano mag-mute ng CPR, just comment din dyan. Dyan, dyan, dyan. Para bigyan natin ng reaction yan. Reaction tips. Ayan. Live streaming kahit 2 to 3 beses a week. Kami nun, Diyos ko, kakahabol, maka-watch hour. Every day, minsan tinutulugan pa namin yung live. O, di ba? Wala na CPR, nakatulog ka pa sa live. Minsan maabot ng 4 hours. O, di ba sila may manood, may pasilip-silip. O, at paano, meron kang views, meron kang watch hour. Pero iba namin tropa nun, sawa na Diyos, nagtatambay sila. Ako may ikaw tumambay, kahit hindi ko nga kilala, pag nakita ko, lalo na isa lang, ano yan, ganyan. Mas doon ako nagtatambay.
Yan, maraming small creator na nakaipon ng 4K hours in 2 to 3 months. O, sa live lang. O, di ba? Ganun lang. Kaya, masabi ko sa inyo, ganun lang. Kaya, keep it up. Huwag kayong susuko sa mga kagaya ko small YouTuber at sa mga nagsisimula pa lang, laban lang basta may pangarap. At sa may mga, pwede akong magbigay ng mga tips. Yan. Sa mga reaction. Basta comment nyo lang, bigyan natin reaction yan with shout out. Yan. Thank you so much. Please like and subscribe and click notification bell button para update kayo lagi sa aking video. Thank you so much, guys.